May mensahe nga itong si Kyrie Irving pati na nga rin si Luka Doncic sa Celtics bago nga sila magharap sa N B A Finals. Pero unahin natin ang sinabi ng kanilang coach. Banggit nga ni Jason Kidd na ang team nga daw ng Boston Celtics without Kristaps Porzingis is already a great basketball team at talagang magaling na N B A team na daw sila. Tapos kapag dinagdagan pa nga daw ni Kristaps Porzingis, abay lalo na nga daw sa tulong niya sa opensa ng Celtics at lalo na sa depensa, ay talaga naman daw na mas gagaling pa ang team na ito. Sinabi niya pa nga na nagbigay nga daw siya ng advice sa kanyang mga players before ng N B A Finals at ngayong mahaba ang kanilang break, at kanyang sinabi na talagang dapat daw ay lahat ay gawin nila to be able to prepare and make sure nga daw na ginagawa nilang lahat ng tamang bagay para daw sila ay maging physically and mentally fresh and ready na sumabak sa N B A Finals. And then ito naman si Kyrie Irving, sinabi niya na ang bagay that he is looking forward nga daw ngayong N B A Finals ay yung ma-experience nga daw muli ang atmosphere ng N B A Finals dahil naging mahirap nga daw na daan ang kanyang tinahak para lang makabalik sa stage na ito. Banggit pa ni Kyrie na ngayon nga daw na magbabalik siya sa Boston na talaga naman daw na wala siyang magandang history doon ay talaga naman daw na sinasabi ng iba na parang magiging wild at insane ang crowd, pero para daw sa kanya ay ngayon daw ay much better na siya compare sa dati na Kyrie Irving. He is better at handling his emotions nga daw ngayon kumpara sa mga nakaraang taon kung saan nakita nga daw natin siya na i-flip off itong mga Celtics fans. Banggit niya pa na hindi nga daw yun magandang impluwensya para nga sa next generation of basketball players kaya't he changed for the better nga raw. At ngayon daw ay talaga namang he is ready to take on the challenge, ang challenge na ibibigay ng team ng Boston Celtics. At ito namang si Luka Doncic, sabi niya they are an amazing team pagpapatungkol sa Celtics na puno daw ng amazing player and they are very well coached. At talaga naman daw na ang bawat isang player sa kanila knows their role sa kanilang team at ano lang ang dapat nilang gawin. At marami nga daw talaga silang weapons sa kanilang koponan. Natanong pa din si Luka kung mahirap nga ba daw na umabot dito sa stage na ito. At ang sagot ni Luka Doncic ay yes nga daw, it's very hard. Mahirap nga daw talaga na manalo ng games dito sa N B A at lalo na nga daw pagdating sa N B A playoffs. You have to watch a lot of film and you really have to work hard para daw manalo in this league. At marami nga daw ang hindi nakaka-realize niyan kung gaano nga kahirap ang manalo sa N B A. Sabi niya pa, he is looking forward na nga daw sa paglalaro dito sa N B A Finals at dahil nga daw kasi ito ang kanyang pangarap nung bata pa lamang siya. Isa nga daw talaga siya sa mga batang N B A player noon na pangarap nga daw na makalaro dito sa N B A Finals. At yan nga mga idol ang mga mensahe ni Kyrie Irving, Luka pati na rin ang kanilang coach bago nga nila kaharapin ang team ng Boston Celtics sa Friday.